Mga kabusing, maghahunt na naman kami ngayon. Araw ng Biyernes. Kasama ko na si Pamangkin. Ayan. Si Pamangkin naghanap na. At saka si Bayaw. Ayun, si Bayaw. Samahan nyo kami mga kabusing sa pag-hunt ng gagamba ngayong gabi. Sana makarami tayo. Yung nakarang ano, Biyernes, hindi masyado marami yung nakuha namin. Okay, samahan nyo kami sa pag-hunt ng gagamba. Mga kabusing, puntahan natin si Bayaw. May nakita siya dito.
Eh, tala. <laughs> Munggos.
Oh, tala tinuod.
Munggos ba? Di kabayo.
Ayun mga kabusing, nakita ni Bayaw dito. Oh. Ayun, nasaan na yun?
Babaw? Nga?
Tingnan natin. Nawala, magalit.
Ikyas na ikyas.
Ito ba, tumakas tong gagamba na to mga kabusing. Ayun, nasa taas.
Babaw?
Ayun, oh.
Kabayo, munggos.
Ito yung bahay niya mga kabusing. Tapos yung gagamba tumakas. Ayun. Tala siya mga kabusing. Di ba maklaro? Klaro. Di maklaro. Anay. Ayun. Yun ang gagamba oh mga kabusing. Tumakas siya, pupunta siya sa kanyang tinitirahan na dahon. Tuyo na dahon mga kabusing. Kunin lang natin, di na natin pagapangin dito. Maraming damo oh. Baka makawala. Kakaling. Kunin lang natin mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito sa ilalim. Tingnan natin. Ayun oh. Nasa ilalim siya mga kabusing, nakatalikod tayo. Ayun.
Kunin lang natin.
Las.
Ayun. Ayan, gandang gagamba yan mga kabusing. Ayan, tumakas. Okay. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Tingnan natin kung tama na ba yung sukat mga kabusing. Ayun, nakatiklop na oh. Yun. Tingnan natin, kunin natin. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Tingnan natin kung okay na ba. Ayun oh. Ayun ang gagamba mga kabusing. Pang T M na. T M size na siya mga kabusing. Nasa lalim. Ayan, tumiklop. Tumiklop na si gagamba. Parang alanganin pa siguro. Ayan, alanganin. Hindi lang natin kunin mga kabusing yung tamang sukat lang. Kukunin natin. Diyan ka lang boy. Okay, hanap pa tayo dito. Mga kabusing, may nakita tayo ditong gagamba. Laki. Malaki siya mga kabusing oh. Ayun. Hindi tayo makasampung sa kabila mga kabusing kasi baka makatakas tong gagamba. Ayan.
Ah.
Gandang gagamba mga kabusing.
Hindi ka pusing, tayo ba kita na ko.
Tayo raw nakita ni pamangkin doon. Ayun oh. Shout out nga pala kay Idol Alan Lopez. Kay Idol Gagampit. Kay Idol Kaidi Alas.
Iya pala nung di ipadayon pala nung di dito niyang
Ayan. Kay Joel Casanova pala.
wala na ito yung mga ad.
Lagi lagi.
Ayun oh.
Oh, naghanap views ang iyang YouTube.
Okay, kunin natin.
Nagag views.
Mga kabusing, may nakita si pamangkin. Malaki daw. Ayun, malaki nga oh. Laki niya. Ayun, mga, malaki siya mga kabusing. Kuha ko no dong, atong padaganon dong.
Ha?
Kuha lang ko no. Eh, naamtas likod, eh, tuyok dito, tarog ko niya. <laughs> Siya at lungag. <laughs>
Na. Uy.
Rupo ah.
Puwa gud.
Gilas man.
Ayun.
Lalakbay
Okay.
Gilas man.
Okay na daw.
tungo sa tagumpay.
Hello mga kabusing. Pauwi na lang kami. Inulan kami dito sa spot mga, mga kabusing. Ayan si pamangkin. Bago pa rin ninayo. Ayan, uwi lang kami mga kabusing. May nakita na kami. Okay, okay na to. May pang-upload na tayo mga kabusing. Ayan si Bayaw. Okay, paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment. At yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. Okay, maraming salamat sa panonood.